Mm-hmm. Kain mga parikoy. Mga parikoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon mga parikoy. Tara, luto tayo. Maglaga tayo ng buto-buto.
Ito yung gulay natin.
Napakasarap pala pag ganitong gulay ang ihalo natin. At ganitong buto-buto. Ang tamis ng sabaw, lalo na ang sariwa ng mga gulay. Kaya mga parikoy, kung hindi pa niyo ito natikman, tara, samahan niyo ako. Ipagluto ko kayo ng ganitong klaseng buto-buto na napakasarap ang sabaw at napakasariwang ng mga gulay, lalo na yung repolyo na bagay talaga sa nilagang buto-buto. Napakatamis ang sabaw at sariwa pa ng mga gulay. Kaya ano pa natin yun? Tara, let's go!
Mga parekoy, luto tayo. Tara!
Maglaga tayo ng buto-buto mga parikoy. Ayan, lagayin natin yan ngayon. Ito yung mga sangkap ko. Or mga sahog talaga mga parikoy. Ayan, oh. Ayan. Ayan natin yung lagayin natin. Uh-huh. Takpan natin mga parikoy. Parikoy, check natin. Ayan, kumulo na mga parikoy. Nandiyan yung gabi, sibuyas, luya, at siyempre, ayan, oh. Uh-huh. Mga parikoy, oh. Ayan. Mm. Okay, takpan natin mga parikoy para maluto yung gabi. Mm, sarap. Okay mga parikoy, lunod natin yung gulay natin. Uh-huh. Ayan mga parikoy, puno. Sarap talaga ng nilaga pag ang ilagay natin ano, yung repolyo mga parikoy. Ayan, oh. Ayan, takpan natin mga parikoy para maluto yung repolyo. Check natin. Ayan, wow. Ayan na parikoy. Ayan, ang nilaga natin. Ang sarap. Ilagay natin yung ano mga parikoy, pangpagana. Ayan, oh. Sibuyas parikoy. Tikman natin ang lasa mga parikoy, kung sakto lang ba. Ayan.
Ayos! Sarap!
Mm, sarap mga parikoy. Okay, ayan ang parikoy, oh. Ayan, parikoy. Okay na mga parikoy. Serve na natin mga parikoy. Luto na. Ayan ang nilaga natin mga parikoy. Almusal, kasama na yung pananghalian. Okay, plato na natin. Okay na parikoy, plato na natin. At nagutom na ako. Okay. Mm-hmm.
Okay mga parikoy, luto na yung nilaga natin. Kaya ano pang antayin natin mga parikoy, kain, kain. Tikman na natin mga parikoy. Ito oh. Mm-hmm. Kain mga parikoy. Ang sarap. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, kain mga parikoy, kain, kain, kain. Ito yung sabaw mga parikoy. Sariwa, ito, ito lang. Oh. Mm, parikoy. Mm, kain mga parikoy, kain. Isa pa, parikoy. Tikman natin itong ano. Laman. Kain na mga parikoy, handa nyo na yung mga kanin nyo dyan kung saan saan kayo ngayon sa sulok ng mundo na <clears throat> kumakain na. Sabayan nyo ako. Kain, kain parikoy. Tikman natin yung gulay na repolyo. Mm, sarap, parikoy. Mm. Itong laman. Mga parikoy, kain, kain. Tikman natin. Mm, ang lambot. Parikoy, gabi. Mm. Ang sarap ng nilaga parikoy pag may gabi. Ayan o. Oh. Mm. Mm, kain, kain, kain. Kain mga parikoy, sabayan ako. Ito pa rin sabaw. Ah, ang sarap mga parikoy. Grabe. Okay mga parikoy. Kain na, kain na. Grabe, ang sarap. Thank you mga parikoy sa walang sawang kapanood ng mga video ko at mga suporta nyo. Okay mga parikoy, mas masarap to pag may bahaw. Kaya ano pang gagawin natin? Balbagan tayo ngayon mga parikoy. Kain tayo mga parikoy, sabayan nyo ako. Kain, kain, kain. Okay mga parikoy, hindi ko na lang masyadong pahabain pa yung video ko at ako'y nagugutom na. Ito ng kanin mga parikoy. At ito oh. Wow, mga parikoy, wow. Mm-hmm. Sarap mga parikoy. Kaya mga, mga parikoy, hanggang dito na lang ang video ko ngayon. At ako'y kakain na, gutom na mga parikoy. Salamat sa suporta nyo at walang sawang kapanood sa mga video ko. Salamat mga parikoy. God bless you all. Bye-bye.